Alam nyo ba na bawal ang usok ng sigarilyo sa ating mga alagang ibon? Sapagkat ang usok ng sigarilyo ay may kemikal na tinatawag na carcinogen na nagdudulot ng pagkabalisa. Masama para sa kanilang mga baga o lungs, dahilan upang mapahina ang kanilang immune system at maging sanhi pa ito ng kanilang kamatayan. Huwag manigarilyo sa paligid ng inyong mga alagang ibon kahit na sa parehong silid. Ang mga alagang ibon ay madaling mapinsala mula sa usok ng sigarilyo, kaya mahalagang ilayo mo ito sa kanila. Dagdag pa rito, ang usok ng sigarilyo ay nakakaapekto sa kanilang mga balahibo. Kahit napaliguan mo na ang iyong mga alagang ibon, ay nakadikit pa din ang amoy ng usok ng sigarilyo sa mga balahibo nito. Dahilan ng pagpangit ng mga pakpak at balahibo ng inyong mga alagang ibon. Yun lamang po at maraming salamat!